Guys, naalala nyo gayon kay Nanay Usyang, no, atay yung mga aglipay nung araw. Ayan.
Gusto ko dire-diretso bago.
Ayan ang mga aglipay.
Pagpaalay na pare.
Kami ay nagkatanggal ng poste ng street lights na ilalagay natin sa kuwan.
Ay. Pare, nang paalay, kinokopya mo pa yung kay sa lola nito.
Ilalagay natin sa mga sityo. Ayan.
Sino may paalay kinabukasan?
Oh. Kami pinapagkape dito at pinapag-aglipay ni Sister Rose ng BSW.
Natalia. Alam natin eh, araw-araw kung sino may paalay. <laughs> Pagdating ng...
Ay, pagkakasarap.
Ako, hindi mo kinukuha eh.
Pagkakalutong.
Tawagin tayo ikaw, Boy Mayo.
Pagkakalutong.
<laughs> Boy Mayo, no?
Grabe na nga noon, ano?
Yan.
<laughs>
Ang sarap ng buhay nung may paalay noon, ano?
Ba?
Adi araw-araw eh.
Makopya mo lang kay Nanay Natalia ng kwan eh.
Abay, oo.
Palistahan, palistahan.
At saka yung mga yun may pagdasal, si
Diga.
Oo.
Nanay Hina namumuno lagi nun ako magpagdasal.
Oo.
Asbok, asbok.
Alam mo eh, kinabukasan.
Ang lalaki nun ng tinapay pa asbok eh.
Sino may paalay ngayon? Alo.
At saka yung may mga, yung munggo, yung may natamis, yung may
Salamat, Sister Rose.
Oy, di kaya kinanay Usyang na yan nung araw yung aglipay.
yung na.
Yan ang aglipay, diga.
Tsaka kay Yana.
Kay Yana. Oh, kayo ga mga kabarangay, inabot nyo si Yana. Kami inabot namin si Yana nung araw.
Yes.
Nasaan na yung kwan noon, yung anak na
O parin Ray, inabot mo si Yana.
Yan na, abot.
pulis? Di ka nagpulis yung anak na, ano na?
Sister Rose, kisumama sa amin din eh.
Pare, tago muna re.
Ayaw, si Sister Rose, nagpakape
Pare, tago
Yung anak na yan,
sa amin at nagpaaglipay.
muna re.
Na? Ha? Yung anak na yan, nagpulis yun na.
Ba.
Nasaan na yun?
Mapataas na rin.
Dalawang tasang kape, dalawang balot na tinapay.
Siya nga pala, nasaan na nga pala ngayon ang Yana? Yung kay Yana.
Wala tindere.
Hindi McDo na.
Wala na. Get McDo na.
McDo na ngayon. Ay naalala, natatandaan nyo ga mga kabarangay yung kay Yana nung araw?
Dalawang tasang kape, tsaka dalawang.
Dalawang tasang kape, dalawang balot na tinapay.
Yan, ayan. Ba, hindi balit nagtatrabaho. Ba.
Nagtatrabaho ka?
Oo. Di ka kay Yana nung araw, Yana. Oo. Ay usok naman ho, labon tutan pagkatapos magkape at gawa ho na may sige. Di ka ho pagkakatapos magkape, ang sarap ho magsige.
Sopas.
Ay di usok ho labon tutan ni Chokajo na naman. Yo, Chokajo.
Ah, salamat na marami marami.
Ayan, Sister Rose, salamat na marami ha. Ayan, BHW worker ho natin ang ating sanggunian. Nagpakape ngayong umaga. At
Lagi nang iwan na eh.
aglipay. Sasarap po ng kape nain kumpare, pagkakape, iti taas pati yung t-shirt eh.
Sige pa sa tinapay niyo.
Kitang-kita ang tsanena, oh.
Buksan mo ba sa tinapay niyo?
Oh. Yan ho ang aming trabaho, mga sanggunian. Ang magkalas na kung ano-ano at kung ano mga iatang sa aming tungkulin, aming ginagampanan. Yan. Oh. Ayan, oh. Munta kayo, ang sarap. Ano ang atin? At ito, at may napasugod ang ating barangay driver, si Topper, at may iaatang na tungkulin.
Di ba tayo nagsauli noong plywood?
Oo, oo.
Ay, nasa iyo pa yung video?
Ha?
Yung video?
Oo.
Nung sinasauli natin yung plywood.
Oo.
O yun. Dahil ipapakita lang natin doon sa may-ari. Oo.
Ah, sige, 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 sige.
Yan nakita pa.
Yan kasama ka din noon eh.
Wala nga akong...
Ay, kay Leo yung gagamitin. Tayo, kita Leo.
May mababawasan ng
Tara, hinahanap ko eh.
Gusto niyo ng kape?
power din eh.
Sige, sige. O, sige, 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 sige. At amin lang ayusin ang iba pang mga tungkulin ng ating barangay.